Yan, good morning, good morning guys. Almusal na tayo guys, mag-almusal na tayo. Dito ako nakapag-almusal kasi ano, maingay sa labas. Maingay sa labas dito, kaya dito ako loob. Mag-almusal na tayo. Hindi na kahit kain na tayo. Bago bumiyahe na naman at magtrabaho. Yan. Ito ang ating gawain. Nagluto ako ng sinangag, ng kanin, adobo ang ulam. Alam mo yung ulam kapon, kagabi. Oh, di ayos. Tapos nilaga. Sarap na sabaw. Halika guys, kain tayo. Yan. Ganito ang buhay. Kailangan cowboy. Sarap. Adobo. Sabaw. Tikman din yung nilaga ang karne. Puro karne nga. Kunin ko yung pechay niya. Sarap. Sarap guys, sarap. With kape. Yan, importante sa ating kape. <laughs> Sarap magkape. <laughs> Halika guys, kain tayo. Almusal tayo. Para may ano, almusal tayo kasi biyahe na tayo para may laman yung tiyan. Yan sana ako sa labas kakain. Kaso lang ano, nagpapatugtog sila. Kakaya naman na itigil mo yan, kakain ako. Nakakaya, ayaw ko yung gano'n. Eh, moment niya yun eh. Patugtog sila. Yan mo lang. Diba? Sarap. <clears throat> Higit kain tayo. Sarap. Sarap. Hintay ko yung taho. Wala.
Umaga pa lang kanina, ano na, umuulan dito. Kaya yun, wala yung taho. Yan, kain kayo guys. Sarap. So much.
Sir, deliver! Tubig! Tubig po!